Sa bawat sulok ng ating lipunan, sa tahimik na mga barangay, sa mga baryo na tila ba'y nakalilimot na ang mundo, laganap ang mga kwento ng hiwaga, misteryo, at mga bagay na hindi maipaliwanag ng karaniwang kaisipan. Isa sa mga pinakakilalang kwento sa mga probinsya ay ang tungkol sa kulam, isang matandang paniniwala na umiikot sa kapangyarihan ng isip, salita, at ritual. Ngunit higit pa rito, may mas malalalim na aral at pagninilay na nakatago sa mga kwentong ito, lalo na sa usapin ng pagkakasundo, kapatawaran, at ang halaga ng mapayapang pakikitungo sa isa't isa, lalo na sa mga kalagayan o mga taong may malapit na relasyon, maging ito ay pagmamahalan o pagkakaibigan. Sa simula ng bawat relasyon, puno ng pag-asa ang puso ng bawat isa. Ang mga kalagayan, na sa simpleng kahulugan ay ang taong karelasyon o minamahal, ay kadalasan nag-uumpisa sa masiglang pagtatagpo, masayang pag-uusap, at matamis na pangarap tungkol sa hinaharap. Ngunit hindi maiiwasan na sa paglipas ng panahon, nagkakaroon ng mga tampuhan, hindi pagkakaunawaan, at minsan ay nagkakaroon ng mga sugat na mahirap pagalingin. Dito pumapasok ang mahalagang tanong, bakit ba kailangang magkaroon ng pagkakasundo sa kalagayan? Paano ito nagiging pananggalang hindi lamang sa sakit ng damdamin, kundi pati na rin sa mga misteryosong pangyayari, gaya ng kulam, na madalas ikinakabit sa mga kwentong pag-iibigan at hindi pagkakaunawaan. Isa sa mga pinakamatandang paniniwala ng ating mga ninuno ay ang kapangyarihan ng damdamin. Kapag ang isang tao ay labis na nasaktan, nagdadala ito ng mabigat na enerhiya, galit, hinanakit, at sama ng loob, na, ayon sa mga matatanda, ay maaaring maging daan ng masama o hindi kanais-nais na pangyayari. Sa ilang mga kwento, may mga nagsasabi na ang kulam ay nag-uugat mula sa matinding damdamin ng pagkabigo, inggit, o galit, na siyang nagdadala ng kapinsalaan sa buhay ng iba. Hindi man ito literal na mangyari sa lahat, ngunit may aral na nakapaloob dito, ang hindi pagkakasundo, kapag hindi nilutas, ay maaaring magdulot ng mas malalim na sugat sa damdamin, sa relasyon, at minsan, sa mismong katawan at kaluluwa. Sa kwentong totoo ng isang biktima ng kulam, si Aling Lita ay isang simpleng may bahay sa isang probinsya sa Luzon. Matagal na silang magkasama ng kanyang asawa, ngunit dahil sa isang hindi pagkakaunawaan hinggil sa pera at pamilya, sila ay nagkaroon ng matinding alitan. Sa simula, simpleng tampuhan lang ang nangyari, ngunit hindi nila ito naresolba. Sa paglipas ng panahon, naging malamig ang kanilang samahan, nagkaroon ng paglayo ng loob, at dumating ang punto na wala ng usapan, wala ng lambingan, puro sumbatan at galit na lang ang natira.
Hanggang isang araw, nagsimula nang makaranas si Aling Lita ng mga kakaibang sintomas, pananakit ng katawan, hirap sa pagtulog, at mga pangyayaring tila hindi maipaliwanag. Sa takot, lumapit siya sa isang albularyo, na nagsabi na siya ay nakulam, bunga ng matinding sama ng loob at galit na namuo sa kanilang tahanan. Dito natin makikita ang kahalagahan ng pagkakasundo. Hindi lamang ito simpleng hakbang upang maibalik ang dating samahan, ito ay proteksyon, hindi lamang laban sa mga panlabas na puwersa, kundi pati na rin sa mga sakit na nag-uugat mula sa loob. Ang kapayapaan at pagkakasundo sa kalagayan ay parang bakod na nagtatanggol sa atin laban sa masasamang enerhiya. Kapag may galit, sama ng loob, o hinanakit na hindi nalulutas, nagiging mahina ang ating panloob na depensa. Nagbubukas tayo ng pinto sa mga bagay-bagay na hindi natin kayang ipaliwanag, mga sakit, kamalasan, at minsan, ayon sa mga kwento, maging sa kulam. Ang pagkakasundo ay hindi laging madali. Kadalasan, ang pride, ego, at takot ang pumipigil sa atin upang harapin ang problema. Ngunit sa bawat hakbang ng pagkakabati, sa bawat salita ng paghingi ng tawad, at sa bawat yakap ng pag-unawa, unti-unti nating kinakalma ang ating paligid. Napapawi ang mabibigat na enerhiya, nagiging magaan ang pakiramdam, bumabalik ang sigla, at nagkakaroon muli ng pag-asa ang relasyon. Hindi kailangan ng magarbong ritual o mamahaling handog, minsan, sapat na ang isang bukas na puso, isang handang kalooban, at isang tapat na salita ng paghingi ng tawad. Sa mga kwento ng kulam, kadalasan, ang simula ay isang hindi pagkakaunawaan, pagkakainggit, selos, o galit na hindi napawi. May mga kwentong nagsasabi na dahil sa matinding hinanakit, naghanap ng tulong ang isang tao sa isang mangkukulam upang maghiganti. Ngunit sa dulo, laging may aral, ang tunay na solusyon ay hindi sa paghihiganti, kundi sa pagkakasundo. Sa tuwing may nagkakasundo, sa tuwing may nagpapatawad, nababasag ang tanikala ng sama ng loob, at nagiging malaya ang bawat isa sa bigat ng nakaraan. Hindi lamang ito kwento ng mga matatanda, maging sa mga kabataan, ang pagkakasundo ay mahalaga. Sa panahon ngayon, maraming relasyon ang nasisira dahil sa maliit na tampuhan, hindi pagkakaintindihan, o simpleng pride. Minsan, umaabot pa ito sa social media, sa mga post na puno ng parinig, sa mga chat na puno ng sumbatan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, isang tapat na pag-uusap ang kinakailangan, isang pag-amin ng pagkakamali, isang pag-unawa sa damdamin ng isa, at isang pangakong magsisimula muli. Sa kwento ni Mang Ramon, isang dating guro, naging biktima siya ng kulam, ayon sa kanyang paniniwala, matapos ang isang matinding away sa kanyang kalagayan. Matagal silang hindi nag-usap, puro galit at sumbatan, hanggang sa dumating ang punto na nagkasakit siya, hindi gumagaling, at puro masamang pangyayari ang dumating sa kanyang buhay.
Nagtungo siya sa isang albularyo, na nagsabi rin na kailangan niyang humingi ng tawad, magpakumbaba, at magkasundo sa kanyang kalagayan. Sa una, mahirap para sa kanya, puno ng pride, puno ng takot. Ngunit nang siya ay magdesisyon na harapin ang kanyang mahal, nag-usap sila, nagkapatawaran, at unti-unti, gumaan ang kanyang pakiramdam, gumaling ang kanyang sakit, at bumalik ang sigla ng kanilang buhay. Ang kulam, kahit pa sabihin ng iba na ito ay gawa-gawa lang, ay nagsisilbing simbolo ng panganib ng hindi pagkakaunawaan. Ito ay paalala na ang galit, hinanakit, at sama ng loob ay may kapangyarihan, kaya nitong baguhin ang takbo ng buhay, kaya nitong sirain ang relasyon, at kaya nitong magdala ng sakit. Ngunit sa kabilang banda, ang pagkakasundo ay may mas malakas na kapangyarihan, kaya nitong pagalingin ang sugat, kaya nitong ibalik ang saya, at kaya nitong panatilihin ang kapayapaan sa tahanan. Sa bawat araw, bawat gabi, sa bawat sulok ng ating buhay, mahalaga ang pagkakasundo. Hindi lamang ito para sa mga mag-asawa, kundi pati na rin sa mga magulang at anak, magkakaibigan, at maging sa mga kapitbahay. Kapag tayo ay nagkakasundo, nabubuo ang isang mas matibay na samahan, mas masayang tahanan, at mas payapang pamayanan. Sa bawat tampuhan, sa bawat hindi pagkakaintindihan, huwag tayong magpadala sa galit o pride. Sa halip, magpakumbaba tayo, magpatawad, at magsimula muli. Ang mga kwento ng kulam ay nagsisilbing paalala, ang tunay na proteksyon ay hindi lamang mula sa mga ritual o panalangin, kundi mula sa bukas na puso, tapat na pag-uusap, at tunay na pagkakabati. Kapag ang puso ay magaan, kapag ang isip ay malinis, at kapag ang damdamin ay tahimik, nagiging matatag ang ating panloob na depensa. Walang kulam, walang sakit, at walang kamalasan ang kayang tumagos sa matibay na pagkakasundo. Maraming nagsasabi na ang buhay ay puno ng pagsubok, puno ng tukso, at puno ng misteryo. Totoo ito, ngunit sa bawat pagsubok, may aral na kailangang matutunan. Sa bawat tukso, may pananggalang na kailangang gamitin. At sa bawat misteryo, may kasagutan na kailangang tuklasin. At sa kwento ng pagkakasundo sa kalagayan, natutunan natin na ang pinakamahalagang bagay ay hindi ang paghahanap ng panlabas na proteksyon, kundi ang pag-aalaga ng panloob na kapayapaan. Sa bawat pamilya, sa bawat relasyon, sa bawat samahan, mahalaga ang pagkakasundo. Kapag may galit, kapag may sama ng loob, huwag nating hayaan na ito ay lumalim. Harapin natin ito, pag-usapan, at lutasin. Sa bawat paghingi ng tawad, sa bawat pagpapatawad, nagiging mas matibay ang samahan, mas malakas ang depensa, at mas magaan ang pakiramdam. Sa huli, ang kwento ng kulam ay nagsisilbing babala, huwag hayaang manaig ang galit at hinanakit. Sa halip, piliin ang kapatawaran, piliin ang pagkakasundo, at piliin ang pagmamahalan.
Dahil sa pagkakasundo, nagkakaroon tayo ng tunay na proteksyon, hindi lamang mula sa mga misteryo ng buhay, kundi pati na rin sa mga sakit, kamalasan, at problema na maaaring dumating sa ating tahanan. Ang buhay ay maikli, puno ng pagsubok, ngunit puno rin ng pag-asa. Piliin natin ang pagkakasundo sa bawat araw, piliin natin ang kapayapaan, at piliin natin ang pagmamahalan. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon tayo ng tunay na kalayaan, kalayaan mula sa sakit, kalayaan mula sa takot, at kalayaan mula sa mga bagay na hindi natin maipaliwanag. Sa bawat kwento ng kulam, sa bawat kwento ng tampuhan, laging may solusyon, ang pagkakasundo. Sa bawat hakbang ng pag-abot ng kamay, sa bawat salita ng paghingi ng tawad, at sa bawat yakap ng pagmamahal, nagiging mas matatag ang ating samahan, mas payapa ang ating buhay, at mas malakas ang ating depensa laban sa anumang hamon ng buhay. Yan ang tunay na kwento, kwento ng buhay, kwento ng aral, at kwento ng pag-asa. Huwag hayaang manaig ang galit. Piliin ang pagkakasundo, dahil sa dulo, ang pagmamahalan at kapatawaran ang tunay na proteksyon, hindi lamang laban sa kulam, kundi laban sa lahat ng pagsubok ng buhay.